Good morning once again. So video natin ngayon, no, ay uh, magbibigay ulit tayo ng uh, iron dextran, no. So after uh, twenty days, kasi medyo busy tayo, dapat fifteen days uh, magbigay tayo ulit sa ating mga bisirong kambing. Ayan. So malulusog naman sila, ayan, no, uh, maliliksi, no, ayan. So ngayon, no, uh, dahil busy tayo, bibigay tayo uli ng uh, after twenty days, no, dapat fifteen days. Uh, tuturukan natin ng uh, iron dextran itong mga bisiro nating kambing. So nasa twenty days na sila, no. So minsan uh, pag kumakain yung nanay nila, no, so uh, sumasali na rin sa mga damo-damo na inaano nila. So malakas rin kumain tong nanay nila ng mga mais, no. Yung uh, darak na binibigay ko sa mga manok at saka mga pato, no? Ayan sila ay uh, nakikisali na rin sa ano uh, kanilang uh, pag uh, tutuka dyan. So ngayon, bigyan, bigyan natin sila uli ng uh, iron dextran, no? Ito. So, uh, nung una binigay natin uh, one milliliter. So wala dito yung kanyang ano, no, syringe. So sana punta yung kanyang syringe. Ibig sabihin nalaglag. <laughs> So nalaglag pala natin yung syringe niya. Dapat uh, medyo may kaliitan, no? Pero dahil wala tayo, ito lang muna, pagtiyagaan natin kung anong uh, mayroon tayo. Ito, two milliliters. Lagyan natin ng stopper para uh, medyo hindi gaano masasaktan.
Hmm. Um, so masahin muna natin, no? Behave lang baby ah. So diyan ka lang. Ay, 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 ay. So isa na lang yung uh, hindi natin nabigyan. Tanggal ko yung sombrero ko, nauuntog ako dito eh. Dalawang beses ako nauntog. So dito rin, puro ituturok natin. Very good. Okay.
So ngayon, tapos na tayo uh, magbigay ng ano. So may dala akong uh, gatas para sa kanila, para subukan natin kung uh, uh, dumididi pa sa binibigay natin gatas. Oh, bigyan muna natin sila ng reward. Kung ay, mamaya ka na. Yan na, sarap yan. Mga agaw nanay. Pagkatapos natin bigyan sila ng dextran iron, so ayan o, dumidi. Ano ba yan? Damit ko yan. Gugutom, gutom. Gutom ang baby, gutom. Gutom ang baby. Gutom ang gutom ang baby. Gutom ang baby. Ano, dumididi ka rin? Ayaw na, ayaw. Yung sa baby naman. Ano ba ito? Mamaya, mamaya ka na. Mamaya. Are, are, are. Sige, sige na, sige na, sige na. Didi, sarap, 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 Didi. Didi, Didi, Didi. Nagagawan tayo dito. Sa nanay na lang, ayaw. Hmm, ayaw.
Hmm. Sige, sige. Ah, sige na, sarap to, masarap. Sarap para sa bibi, hindi para sa nanay. Mga agaw nanay. Ay, bakit? Hmm. Hmm, sige na, sige. Hmm. Ayaw. Ayaw. Ikaw, ikaw, bibi. Baka gusto ito. Bigyan muna natin to. Aray, aray, aray. Halika na nga, halika na nga. Ah, halika dito. Ah. Ah. Ayaw nanay. Ah. Ah. Alakas. Bigyan ko yan. Pinapaninin kita eh. Ayaw. Ay. Yung isa, yung medyo. So, tapos na tayong magbigay ng uh, ano, binigyan ko sila ng mais, no? At uh, binigyan ko itong uh, mga bisiro ng uh, iron dextran, no? So, medyo delay na yung ating pagbibigay dahil dapat fifteen days. So, nabigyan naman natin uh, twenty days, so okay na rin. Ay, uh, Yan, uh, yung uh, dumidi lang ay itong uh, medyo mapayat na kambing ko, hindi gaano nakakalaban sa mga dalawa, no? So yung dalawa ayaw dumidi, no? So ibinigay ko na lang sa nanay yung uh, gatas na dala ko kaysa naman na masasayang. So uh, susunod natin gagawin, no? Hindi pa tayo bubulabog dyan. Kaya bibigay tayo ng uh, pagkain nitong mga breeder natin. At uh, may tanglad akong dinala. So itatanim ko yung tanglad na yon dahil uh, magagamit rin natin yon na uh, ano, uh, supplement sa kanila, no? Maganda rin daw yan na pananim at uh, bukod sa maganda, no, magagamit rin natin doon sa hapagkainan yung uh, mga tanglad na yan. Ayan, oh. Yung mga Muscovy duck, no, uh, lagi na lang nasa tabi sila dahil uh, hindi nila kaya makipagsabayan sa mga ano, uh, mga barako na ito, tinutuka sila, no. Ayan. May mga tubig pa naman sila at uh, kabibigay ko lang sa kanila kahapon. Ito yung tanglad na dinala ko, no. Uh, isa, dalawa, uh, tatlo, no? Tatlo lang. So sana mabuhay natin tong uh, tanglad na ito. Hindi naman ganong uh, malalim, no? Uh, ito naman yung uh, dati kong mga lupa na mga matataba. So ito yung gamitin natin, no? Uh, uh, pag uh, taniman yung uh, sustansya na lupa, no? Kasi uh, ano pa yung nutrients nito. So tanim na natin tong isa. Yung medyo may kalitan, sa likod natin naman yung isa. So yan. Para so isa na lang ang natira, no? Eh, doon natin sa likod uh, itatanim tong isa. Dito ko itatanim yung uh, isang uh, tanglad, no? Ito. Linisin muna natin to. Diyan ko na rin ang pataba itong lupa na ito. So, malambot pa, no?
Sana mabuhay natin to. Tapos natin mamaya didiligan natin. Ngayon, uh, doon natin uh, itatanim sa uh, likod ng bahay natin, no? Dahil uh, ano daw ito, protection din ng uh, ating mga alaga daw ito eh. Itong uh, ano, uh, ayun ng mga pangkaraniwang lang na mga uh, ano yung uh, itong amoy niya, no? So ito natin itatanim. Gukay na lang tayo dito. Uh. So ito, no, ilalagay natin lupa. So ito na siya, no? So dagdagan natin uli yung uh, nutrients niya. Ah. So yan po, uh, maraming salamat. Tapos tayo sa uh, gawain natin ngayon. Ang uh, natitira na lang yung pagbibigay natin ng pagkain ng ating mga breeder.